Hi mga kalangga, for today's video mga kalangga is isi-share ko sa inyo paano mag-alaga ng baboy na hindi umaamoy mga kalangga. So hindi siya mabaho mga kalangga. So ito yung gamit natin mga kalangga. Asin, uling, at saka labhang mga kalangga. Yung labhang mga kalangga, ito yung pag nagpapagaling ng palay, ito yung parang shell niya mga kalangga. Kasi dalawa yung lalabas niya, yung bigas at saka may tahop, at saka yung, yung pinakalaman, yung pinakalabas talaga ng palay is yun yung labhang mga kalangga. So isa, yun yung isa sa mga ginagamit na para hindi umamoy yung baho ng baboy mga kalangga. May bago tayong kaalaman mga kalangga. Pataba ka?
Kuma, ano, kumagtanong sa gulay.
Ah, uh, ano siya mga kalangga, pwede na siya pang fertilizer. Mga pila ka bulan to? Pila nakagamit na ka?
Ay, first time pala rin siya.
Ah, first time pa.
Pero mapasmate ko mo na ilang trata.
Ah, ano na siya? Uh, tahop kag may asin o uling.
Uling.
Pero in fairness mga kalangga, yan iyahang tangkal sa baboy kay dili siya baho. Wala jud siya baho na masimhot mga kalangga. So mao ni siya mga kalangga, oh. Ginadaspan lang siya mga kalangga, tapos itapok siya dito sa para buhaton siyang fertilizer. Uban pagsulod pa lang nimo sa tangkal, di na makaganahan sa baho.
Ay, ano ko eh, sulod. Oo, ito alak. Ari, ari, ano na siya, mga one month and twenty days siguro.
One month and twenty days pa ni dire.
Nasa ako, ari mga two months na siya.
Ah, two months na.
Sa ako na, kaya sa pagbakal ko sa, ano, nag one month na sila, forty-five days.
Ah.
Siguro sa ako na muna.
Kami di dire to, oh, kanang dungagan ni mo imong tangkal.
Oo, extension to sa sunod.
Extension. Kaisa lang ka mag-asin o kada daspan sa tae.
Okay, isa lang sa pagbutang ko ni nga first time, amo mo lang pagbutang mo sa uling kag asin.
Uli kag asin.
Once lang, para maabot mo na.
Ah, once lang.
Para maabot mo na yung
Ya, dili na na siya ukay-ukayon din na.
hindi na, da, na hindi na.
As is na na siya.
Oo. Dahil isa, isa ka sako nga asin.
Isa ka sako na asin?
Oo, tayo isa ka, ano, kwarto-kwarto.
Ah, isa ka kwarto-kwarto, isa ka sako na asin.
Oo.
Ya, ang uling,
Sama ka sako.
isa man ka sako. Bali, duha ka sako tanan.
Oo.
Duha ka sako na asin, duha ka sako na uling.
Oo, taga kwarto-kwarto.
So, may bago tayong kaalaman mga kalangga.
Yung manual ka, ano mga tama Oo.
Ah, manual.
Wala pa ko water tank.
Unsay gibutang nimo sa tubig to?
Ah, wala na, pure na na ako.
Ah, pure tubig lang.
Pure na.
Idik-idik. So, kaning tangkala mga kalangga, wala jud kay maamoy na ini baho siya galing sa baboy. Ilang tai, ilang ihi. So, first time na ko siya naka-encounter na nagalaga og baboy na wala jud siya kabaho-baho. So, mao lang to siya mga kalangga. Mao to siya ang sikreto.
Ay, up to dito, bato kami ko. Ano niya? Oh my God.
May ang tayo po, para dili baho.
Mag magnayon sir.
Kay wala may water pump mga kalangga. So mano-mano siya, butang na to siya dito tubigan sa baboy. Dungagan na nato siya tubig mga kalangga. Dapat puno na siya mga kalangga, kay mao na siya ilahang tubig. So kani siya mga kalangga, mao ni siya ang kanang mga tae, mga waste sa baboy, kanang mga dagko. Ginakuha siya mga kalangga, pero kani siya naa gihapon ni siya ay labhang nya gibutangan og uling mo og asin mga kalangga. So kani siya mga kalangga ang gikuha, kani siya na gi-separate mga kalangga. Gamiton ni siya as fertilizer mga kalangga.
So kana siya mga kalangga, gi ano na niya, giungad na niya mga kalangga.